Good morning guys, good morning sa ating mga kaibigan sa YouTube. Good morning din sa ating mga silent viewers guys. Maaga tayo guys, sa walking exercise tayo. Hindi na lang tayo puro sasakyan. Kailangan din natin mag-exercise. Kaya lalakarin natin guys, papunta tayo ng park sa MEIJO Koen Park. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakapunta doon. Way back last year. Tapos nung pumunta ako doon, may kinonstruct doon guys. So isang taon na nakalipas. I-update ko lang kayo kung sa pagdating natin doon sa MEIJO Park, kung anong nang nangyari doon after 1 year. So let's go guys. Yan, habang binabaybay natin tong kalsada na to guys. Sakae ito. Tapos dyan, Tosencho. Doon. Tosencho na doon. Kaya matagal-tagal na rin hindi ako nakapaglakad. Kaya chance natin mag-exercise, maglakad-lakad tayo muna para pang sa ating katawan. Medyo malakas ang hangin ngayon. May malamig na. Oh. Sa Mount Fuji pala guys, may na may snow kaya malamig-lamig na dito. Yan guys, nandito tayo sa Nagoya Tower, kung saan pinakaunang TV station dito sa Nagoya. Nakakapunta na kami din sa taas pero Wala akong video kundi mga picture-picture lang dati kasi wala tayong ano dati, wala tayong channel. Picture lang. Tapos i-upload lang natin sa ating Facebook. Doon lang natin ina-upload. Pagsamantalahin na lang natin yung mga panahon na malakas pa tayo. I-explore natin yung ating ano buhay. Siguro mga kung lalakarin, eh, nilalakad ko naman ang mga 30 minutes siguro ang paglalakad. Eh, medyo malayo-layo din. Yun, medyo may ano na, medyo may hingal konti. At ayun, magandang reaction ng ating katawan. Yun dito guys, sa isang park, parang may ano dito, may event Halloween party ang gaganapin dito. Bumubuo sila ng mga cartoons na ano, yan, parang stage. Hindi ko lang alam kung matibay yan. Ayan, may mga ano sila. May mga nagawa pala silang gawa sa cartoons. Meron silang na-form na mga objects. Ayan. Na mga artworks. Ayan dito guys, mga artworks nila. Halloween na ano. Ayan. Tsaka dito guys, may ano sila dito. Halloween na nakasulat. Tapos ito, na form nila, gift. Ayan, maganda din na gift. May mga brush, mga painting. Lahat ng ano dito tungkol sa ano, sa art. Gaganapin. Hindi ko lang alam kung anong oras ano gaganapin yung art festivals ata. Parang ganun. Kaya mamaya kung magkakaroon tayo ng time at kung papayagan tayo mag-video dyan, yun, kukuha tayo. Kaso baka kasi mahigpit sila sa kanilang privacy. Hindi, yung mga authorized lang na mga ano media man ang pwedeng kumuha. Pero pag nagpaalam naman siguro, Tapos kung papayagan, yun, makakakuha tayo ng video dyan. Anyway, ang purpose natin is pupunta ng MEIJO Park, Meijo Koen. Doon malapit sa Nagoya Castle. Magkakaroon tayo ng oras para silayan yung mga lugar na hindi na natin napuntahan. Kaya yun, lakad na tayo, papunta tayo sa ano. Dito na tayo sa dumaan tayo sa likod ng City Hall. Dito tayo dumaan kasi pag dumaan tayo doon sa kabila, medyo malayo, kaya dito ako dumaan para medyo malapit konti. Shortcut kung tawagin. Ayan guys, ito yung ano ko, shortcut na mga daming kakahuyan. Ayan, dito ako dumadaan para pumunta ng MEIJO Park o di kaya Nagoya Castle dito. Medyo maganda dito ang daan ng tahimik. Very relaxing. Yung kaluskos ng mga dahon sa huni ng mga ibon ang maririnig mo dito. Ayan, yung hangin. Napaka relaxing. Yung mga ano ko, yung mga video ko guys, hindi naman gaano kaganda. <laughs> Na ano lang, nai-enjoy ko lang yung ano, yung sarili ko, tapos ina-upload ko doon sa ating YouTube doon. At yun, pagka walang ginagawa sa bahay, nanonood sa aking mga videos o nanonood sa aking mga kaibigan sa YouTube ng mga videos nila. To take them full support guys. Minsan hindi tayo nakapag full support kasi busy sa ano, sa trabaho. At wala nang oras na mag-edit ng videos. Wala na tayong mga videos na i-upload.
At mahirap pa mag-edit guys. Kailangan ano ay sa akin medyo ano pa ako, baguhan pa lang dito sa ano, sa pagiging ano, content creator. Isang taon pa lang, medyo mahirap pa gumawa, mag-edit ng mga videos. At yun, pag-iisip ng mga magagandang content na i-share sa inyo. Yun. Sa akin lang, okay na na at least konting views, at least meron guys. Meron pang nanonood <laughs> sa ating mga videos. At natutuwa pa rin ako kahit papaano. May konti pa rin. Ayan, sa harap naman, isang malaking ano, isang malaking hospital dito sa ano, sa Nagoya. Yan. Oh, isang malaking hospital yan. Yan. Yan, nandito na tayo, malapit na tayo sa ano guys, sa Nagoya Castle. Tingnan nyo, oh. Nakasulat na doon, Nagoya Castle, Gifu. Konting siguro mga around 15, 10 minutes siguro mararating na natin yung ano, yung park. Ayan na guys, oh, meron pa palang ano, meron pang mga crane. Hindi pa pala tapos yung ginawa. Malaki siguro yung ginawa doon guys, kaya ano, hindi pa tapos yung mga crane na yan. Asa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang crane ang nakikita ko. Nakatambay. Siguro hindi pa tapos yung ano, construction. Ano siguro yun? Parang mall, department store ba? Yan guys, nandito na tayo sa sinasabi kong ano, sinasabi kong MEIJO Park. Meijo ang ano talaga yan, MEIJO Park. Kasi yung mabilis na akong magbigkas <laughs> kaya Meijo Park siya guys. Meijo Koen kung sa Nihongo. Ang dami palang tao ngayon. Dito sila namamasyal. Mahihirapan tayo mag-ano dito guys, mag video video kasi yan nga, maselan sila. Maselan ng mga Hapon kaya Mahirapan tayo kumuha ng mga videos. Eh, nakaparada na sila dito sa gilid-gilid ng mga sasakyan. Ayan guys, oh, mga balloons. Hindi ko alam kung anong event dito. Yung mga gamit nila iniiwan lang dito sa ano, sa mga ano ng bench. Walang mawawala. Ayan, di ko alam kung anong meron dito. Yun. Sports fest pala ng mga bata guys. Mga batang ano doon, tatakbo sila. May sports day sila ngayon. Ayan, oh, yung nakikita nyo ng mga nagkulay blue. Yun yung ano, yung kinonstruct pa. Ang laki na ng kinuha. Umabot na dito. Dati doon lang banda. Ngayon, nandito na. Nandito na. Pati dito, inano na nila, kinuha na nila. Ayan o, may mga scaffolding pa nakalakip. Kaya ano kayang meron dito? Napakalaking ano, kinonstruct. Akala ko ano, maliit lang. Kaya isang taon nang nakalipas, sa ano ko, sa isip-isip ko, tapos na yung construction. Kaso hindi pa pala. Ang laki ng inano, ginawa. Oh, hanggang paikot to guys. Paikot. Grabe. Dito rin nung ano, may kinonstruct din dyan. Ay, ito. Yan, kinonstruct din nila dati. Pumunta ako. Ayan. Pati rin pala dito guys sa inaano din, kino-construct din. Babaguhin nila. Meron ako nakita dito. Ito. Parang ganito siguro ang gagawin nila.
Yan. Kaya yung mga kahoy dito, ano, binubungkal. Malalaking kahoy, ano. Diba? Daming, ano, dami nang nagbabago dito. Ito rin, baka bubungkalin din. Etong, ano pala nga guys, itong red, yung kulay blue na yan, na, ano, na ginagawa nila. Tapos may isang pang ano part dito na gagawin. And baka parking siguro. May naka ano sila nakasulat. Ayan guys, ito palang ginagawa nila doon, no. Para talaga sa mga ano, sa mga bata. Ayan. Makikita nyo, malaking sliding. At talagang mai-enjoy yung mga bata dito guys. Kasi yung ginibang ano doon, ano, playground yun na maliit. Kaya siguro ano, pinalakihan na nila. Ayan. Maganda na to pag natapos guys. Yan, nakasulat kasi dito na oh, gumawa sila yung park daw, ginagawa. Kaya pansamantalang ano, iwas daw kasi ano, delikado. Maganda, maganda. Maganda pala yung ano gagawing development dito sa ano, sa MEIJO Park. Kaya yun guys, yan lang muna ang ating ano, update dito sa MEIJO Park. Sana 2 years from now matatapos na yung construction at makikita natin yung ano, yung kabuuan ng construction para ma-enjoy din ng mga bata dito sana sa MEIJO Park. Sana matapos na at makita ko na rin yung ginagawa nila. Kaya hanggang dito na lang yung ating ano guys, yung update natin hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking mga ano silent viewers guys, sa mga bago nating kaibigan na tumatangkilik din sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at hanggang sa muli guys, ako po'y lubos nagpapasalamat. Mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat. Kaya paalam, bye bye. Bye bye.